Hindi mo ito dapat palampasin. Kung ikaw ay isang senior o may senior sa pamilya, ang bagong eight thousand five hundred buwanang ayuda na epektibo simula Disyembre hanggang Enero twenty twenty-five ay maaaring magbago ng kabuuang pamumuhay ninyo. Maraming seniors ang naguguluhan kung paano ito makukuha, sino ang kwalipikado, at kung anong eksaktong mga requirements ang kailangan. Sa video na ito, malalaman mo ang buong detalye mula sa eligibility hanggang sa payout at lahat ng tips para makuha ito ng walang aberya. Ang halagang ito ay malaking tulong para sa pang-araw-araw na gastusin, pagkain, gamot, utilities at iba pang mahahalagang pangangailangan ng mga nakatatanda. Sa panahon ngayon na patuloy ang pagtaas ng presyo ng bilihin, mahalaga na maiparating sa lahat ang impormasyon ng tama at malinaw. Simula pa nitong mga nakaraang buwan, maraming senior citizen ang nahihirapan sa pag-manage ng kanilang budget. Ang pagtaas ng presyo ng pagkain, gamot, kuryente, tubig at iba pang utilities ay nagdudulot ng matinding pasanin sa kanilang araw-araw. Dahil dito, nagdesisyon ang gobyerno at mga social welfare agencies na maglabas ng dagdag na tulong pinansyal. Ang bagong eight thousand five hundred monthly aid ay hindi kapalit ng regular na pensyon ng S S S o G S I S, kundi karagdagang tulong upang masigurong may sapat na pondo ang mga seniors para sa kanilang pangunahing pangangailangan. Ang halagang ito ay binuo matapos ang masusing assessment ng average na gastos ng isang senior sa bawat buwan. Ito rin ay sinigurong makakatulong sa pamumuhay sa holiday season at sa unang bahagi ng twenty twenty-five upang hindi ma-stress ang mga seniors sa pamamalengke at gastusin sa bahay. Marami ang nagtataka kung sino ang kwalipikado. Hindi ito para sa lahat ng walang proseso. Ang priority ay mga seniors na walang regular na kita, mga solo living o walang kasama sa bahay, mga may health conditions, at ang mga kabilang sa low-income households base sa assessment ng L G U at social welfare offices noong two thousand twenty-four. Ang mga seniors na nakalista sa Community Master List at na kumpletong verification ay agad mapapabilang sa unang batch ng payout. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang barangay at L G U offices ay nag-update ng listahan upang malaman kung sino ang kasali. Ito ay nakapost sa barangay hall o ipinadala sa pamamagitan ng text notification at printed letters, depende sa lugar. Ang mga seniors na hindi pa nakatanggap ng notification ay dapat mag-follow up sa kanilang barangay o L G U para siguraduhin hindi sila maiiwan. Ang proseso ng pagkuha ng eight thousand five hundred ay simple, ngunit may ilang dokumento na kailangang ihanda.
Kabilang dito ang valid government I D, senior citizen I D, at proof of address. Kung walang senior citizen I D, maaaring gumamit ng ibang government-issued I D na may nakalagay na birth date at address. Para sa mga hindi makapunta dahil sa sakit o kahinaan sa paglakad, maaaring mag-authorize ng representante sa pamamagitan ng authorization form. Ang kagandahan ng programang ito ay hindi na kailangan ng income documents dahil ang assessment ng household profiling ang nagdedetermina kung sino ang karapat-dapat. Sa ganitong paraan, mas mabilis at mas madali ang pagproseso at nababawasan ang stress ng mga seniors at kanilang pamilya. Ang release ng eight thousand five hundred ay ginagawa sa dalawang paraan: cash payout sa barangay centers o L G U offices at A T M transfer para sa mga seniors na may existing payout cards tulad ng S S S U M I D, Land Bank Cash Card o L G U-issued cards. Ang Disyembre payout ay nakatakdang simula Disyembre twelve hanggang twenty-two sa karamihan ng lugar, habang ang Enero two thousand twenty-five payout ay target mula Enero eight hanggang twenty-six. Ang schedule ay depende sa L G U at may ilan na mauuna para maibigay ang tulong bago ang Pasko. Ito ay malaking tulong para sa mga seniors upang makabili ng pagkain, gamot at pangangailangan sa holiday season nang hindi nag-aalala sa budget. Ang halagang eight thousand five hundred ay binuo upang matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga seniors. Kabilang dito ang allowance para sa pagkain, maintenance ng gamot, utilities at emergency fund para sa hindi inaasahang gastos. Sa dami ng seniors na walang regular na kita, malaking kaginhawaan ang halagang ito para sa bawat buwan. May mga nagkomento sa ilang L G U na ang tulong na ito ay ginamit sa pagbili ng eyeglasses, vitamins, tungkod at kahit maliit na pangnegosyo tulad ng sari-sari store items. Ipinapakita nito na ang ayuda ay hindi lamang pampuno ng gastos, kundi paraan din upang maibigay ang dignidad at independensya ng mga nakatatanda. Para sa mga pamilya na umaasa sa isang senior, ang programang ito ay malaking tulong. Hindi na kailangan hatian ang budget para sa gamot o pang-araw-araw na gastos at mas napapadali ang pamamalengke at pagbabayad ng utilities. Maraming testimonya mula sa mga seniors ang nagpapakita na ang eight thousand five hundred ay nagbibigay ng mas maayos na pamumuhay at mas kaunting stress. Sa mga rural areas, nakakatulong din ito upang makabili ng pang-araw-araw na pagkain at may dagdag pa para sa emergency needs. Ito ay nagbibigay din ng psychological support sa mga seniors dahil alam nilang hindi sila nag-iisa sa kanilang pang-araw-araw na hamon. Ang eligibility ay malinaw, ngunit may ilang detalye na dapat intindihin.
Kung ang isang senior ay may S S S o G S I S pension, maaari pa rin silang makatanggap ng eight thousand five hundred. Ang tanging hindi kasama ay ang mga seniors na may mataas na regular na kita o may documented financial support mula sa mga anak na nagtatrabaho sa abroad. Ang programang ito ay idinisenyo para sa mga walang sapat na support system o may mababang kita upang maibigay ang pantay-pantay na oportunidad sa lahat ng nakatatanda. Ang layunin ay hindi lamang tulong pinansyal, kundi masigurong may dignidad at kakayahan silang harapin ang bawat araw nang hindi nag-aalala sa pangunahing gastusin. Ang mga seniors na hindi makaka-claim sa araw ng payout ay hindi mawawalan ng ayuda. Mayroong late claim window na karaniwang tumatagal ng fifteen to thirty days depende sa L G U. Ang kailangan lang ay magpakita sa barangay at ipaliwanag ang dahilan ng hindi pagdalo, halimbawa ay pagkakasakit, pamamasyal o pagpunta sa probinsya. Bibigyan sila ng reschedule form at maaari nilang kunin ang tulong sa opisina o sa susunod na batch ng payout. Ito ay malaking tulong upang masiguro na walang senior ang maiiwan at lahat ay makikinabang sa programa. Ang tamang paghahanda ay susi upang makuha agad ang ayuda. Siguraduhin updated ang inyong I D, contact details at address sa barangay. Marami ang nababalik o naiiwan sa listahan dahil hindi tumutugma ang personal information sa record ng barangay. Ang simpleng hakbang na ito ay nakasisiguro na mabilis ang pagproseso at hindi maiiwan sa payout schedule. Ang mga seniors at kanilang pamilya ay pinapayuhan na i-check ang listahan bago ang araw ng payout upang maiwasan ang anumang aberya. Sa mga lugar na may maraming senior citizen, maaaring abutin ang pila ng ilang oras, kaya pinapayuhan na pumunta ng maaga o gumamit ng priority lane kung may kapansanan, may sakit o hirap sa paglakad. Ang barangay ay karaniwang nagbibigay ng special assistance sa mga elders para hindi sila mahirapan sa pagkuha ng ayuda. Ang community volunteers at L G U staff ay nakatalaga rin upang siguraduhin na maayos ang daloy ng payout at walang maiwan. Ang layunin ay mapadali ang proseso at maibigay ang tulong sa lahat ng nararapat na makatanggap. Ang programa ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay patunay na unti-unti mas nabibigyan ng pansin ang kalagayan ng mga nakatatanda sa bansa. Sa bawat taon, patuloy ang pagtaas ng presyo ng pagkain at gamot, kaya mahalaga na may sapat na suporta ang mga seniors. Ang eight thousand five hundred Buwanang ayuda ay malaking tulong upang masiguro na kahit papaano mas komportable at mas ligtas ang pamumuhay ng mga nakatatanda sa kabila ng mga hamon ng pang-araw-araw na buhay. Ang karagdagang impormasyon ay maaaring makuha sa inyong barangay office o sa website ng D S W D at L G U. Maraming F A Qs ang nasagot dito, gaya ng kung paano mag-claim, sino ang kwalipikado, at kung anong mga dokumento ang kailangan. Ang transparency at accessibility ng impormasyon ay mahalaga upang mas maraming senior ang makinabang. Kung may kilalang senior na hindi pa alam ang tungkol sa programang ito, mahalagang ipaalam sa kanila upang hindi sila maiiwan sa kanilang karapatan sa benepisyo. Bukod sa mga pangunahing gastos, may dagdag pang benepisyo ang halagang eight thousand five hundred. Maaari itong gamitin sa health check-ups, gamot, vitamins at pang-araw-araw na pagkain. Ang flexibility ng paggamit ay nakakatulong upang bawat senior ay makapag-prioritize base sa kanilang pangangailangan. Marami ang nagsasabi na ito rin ay nagdudulot ng mas kaunting stress at mas maayos na pamamahala sa kanilang budget. Sa huli, layunin ng gobyerno at L G U na masiguro na ang bawat senior ay may dignidad at komportableng pamumuhay. Sa Disyembre at Enero payout, makikita ang epekto ng programang ito sa buong komunidad. Ang mga seniors ay mas komportable sa pamamalengke, mas ligtas sa pang-araw-araw na gastusin at may sapat na pondo para sa emergency. Ang testimonya mula sa iba't ibang barangay ay nagpapakita ng pasasalamat at malaking ginhawa na dulot ng programang ito. Marami ang nakabili ng mga gamot na matagal nang kailangan, nakapag-adjust sa budget at nakapagplano para sa bagong taon nang hindi kinakabahan sa pera. Ang ganitong tulong ay nagdudulot ng positibong epekto hindi lamang sa individual, kundi pati na rin sa buong pamilya at komunidad. Ang pagkuha ng eight thousand five hundred ay napakadaling gawin basta sundin ang tamang proseso. Magdala ng valid I D, senior citizen I D, proof of address at authorization form kung kinakailangan. Siguraduhin naka-update ang inyong record sa barangay upang walang aberya, sundin ang schedule ng payout sa inyong lugar at huwag mag-alala kung hindi makaka-claim sa unang araw dahil may late claim window. Ang layunin ay mapadali ang pagkuha at matiyak na walang senior ang maiiwan sa benepisyo. Ang programa ay sumasalamin sa dedikasyon ng gobyerno na tulungan ang mga nakatatanda sa kabila ng mga hamon sa ekonomiya. Sa halagang eight thousand five hundred bawat buwan, marami ang makakatanggap ng pantay na tulong upang masiguro ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang mga seniors ay may pagkakataon na mas maayos ang kanilang buhay, mas maginhawa ang pamumuhay, at mas may kapayapaan sa isip dahil alam nilang may suporta sila sa bawat buwan.
Sa huli, ang pinakamahalaga ay ang kaalaman at tamang impormasyon. Ang bawat senior at pamilya ay dapat maging handa, mag-follow up sa barangay at siguraduhing updated ang lahat ng dokumento. Sa ganitong paraan, makukuha nila ang eight thousand five hundred monthly aid ng walang aberya at makakatulong ito sa mas maginhawa at mas dignified na pamumuhay. Huwag palampasin ang pagkakataong ito at siguraduhing maiparating ang impormasyon sa bawat senior sa inyong pamilya at komunidad.